May bago palang flavor yung Pasta Express, cheesy ham and bacon. Dalawa na nga lulutuin ko at siguradong bitin tayo sa isa. Same same pa din naman ang laman yung condiments nila. Nandiyan pa din yung meat bits, yung oil, tapos yung pinaka-seasoning niya. Nagpakulo lang tayo ng tubig, tapos pag medyo kumukulo na yung tubig, pwede na ilagay yung noodles. Gawin na natin yung pinaka-sauce niya. Ganda ng kulay. Haluin lang natin hanggang sa maghalo na talaga siya ng maayos. Hintayin na lang natin na almost luto na yung noodles niya. Then tsaka natin ilalagay yung meat bits. Pag okay na, sasalain ko lang to saglit, tapos lagay na natin dun sa sauce natin. Hahaluin lang natin to ng mabuti para sure na pantay yung pagkakaspread ng sauce niya at para walang parteng matabang or sobrang alat. Tara, kain na! Kasarapan naman to! Hindi siya ganun kaalat kaya di siya nakakaumay. Sobrang sarap din ng pagkakagawa nila ng flavoring nila na ham and bacon. Pasta Express Cheesy Ham and Bacon? Solid yan!